Hayırlı bayramlar or iyi bayramlar herkese. So, ganyan ang pagbati dito sa Turkey, mga mamshi, pag mag-end yung Ramadan, kumbaga sa English yata is Eid Mubarak. So, iha-house tour ko kayo, mga mamshi, dito sa bahay ni Biyanan. Ito yung kanyang dining area. At ito naman ang kanyang kitchen area. Mamaya ipakita ko din yung kanyang living area. Pero hindi ko ipakita yung buong bahay kasi panakaw ko lang tong pag-house tour, mga <laughs> mamshi. So, ayan, gumawa kami ng tea. Nauna kami dito, mga mamshi. Maya-maya dadating yung mga kapatid ni Dodong Turkish. Ayan, gumawa kami ng tea at magi-snack lang muna kami dahil pagod kami, galing kami sa gala. At nandito naman kami kaninang umaga, nag-bless kami sa nanay ni Dodong Turkish. At yung anak ko nag-bless. And then, di ba, mga mamshi, nabanggit ko sa mga previous vlog ko na ang end ng Ramadan is parang Christmas siya sa atin. So, ang mga bata is mapipera, mga mamshi, kasi mag-bless sila sa mga lolo, lola, tiyahin, tiyuhin, binibigyan sila ng pera. And then, yung iba namang mga bata is nagpupunta sila sa mga bahay-bahay, nagdo-doorbell sila, and then minsan ang binibigay sa kanila is mga chocolate lang or mga candy. Yung iba naman is pera talaga. Kaya yung mga bata, nakakaipon din sila ng pera. Pero yung anak ko is hindi ko siya pinapapunta sa iba-ibang bahay. Sa mga tiyahin-tiyuhin lang siya nagbi-bless and then yun lang.
So, 2,000 years later.
Second day ngayon ng Ramadan, mga mamshi. So nga, kami ay gugora sa mall dahil bukas na yung mall. Pupunta kami doon para iwaldas yung pera ng anak ko na natanggap niya nung kahapon Ramadan, <laughs> charis. Hindi, mga mamshi, so pupunta kami dito sa mall dahil ipapamili namin yung pera niya na natanggap, ipapamili din namin ng mga damit niya. So magkano nga ba ang natanggap lahat ng anak ko kahapon na mga bigay ng mga tiyuhin niya, tiyahin, pinsan ni Dodong, and then yung lola niya. So magkano nga ba lahat ang naipon ng anak ko? So mamaya na lang natin yan i-reveal, mga mamshi. At tayo lang muna ay magpa-char-char dito, magbi-video-video. And then mamaya pupunta kami sa isang playground kasi atat na atat yung anak ko na maglaro siya. So pagbibigyan muna namin dahil bihira lang din naman siya maglalaro ng ganito. At hindi naman masyadong marami yung aanuhin namin kasi mahal din yung parang pinaka-ticket niya. So mahal, mahal na ngayon, unlike nung mga nung nagpunta kami, last na nagpunta kami, so ngayon parang nag 3 times na yung pagkamahal niya. Pero syempre pagbibigyan natin tong makulit kasi kawawa din naman siya. So after dito mga mamshi, pupunta kami doon sa tinatawag na Decathlon, yung parang lahat ng mga exercise equipment, andun siya. And then may mga iba-iba din na mga mabibili na kung ano-ano doon. So magtitingin-tingin lang muna din kami. And then after doon is pupunta na kami sa bilihan ng mga damit para ipamili yung pera na naipon ng anak ko. Andito na kami sa bilihan ng mga damit mga mamshi. Ito talaga na brand ang palagi naming pinupuntahan pag bibili kami ng mga damit ng anak ko kasi ito yung abot ng bulsa namin. Pero maganda naman ang mga brand na to. Maganda ang brand na to mga mamshi. So subok na subok na namin ang brand na to. At magkano nga ba lahat ang pera ng anak ko na naipon niya kahapon na mga bigay-bigay na parang pamasko sa kanya, bigay ng mga tiyuhin, tiyahin niya, lola niya. So magkano lahat mga mamshi? Andito pala na kami sa fitting room, nagfi-fit yung anak ko at si Inday ay nagpapa-char-char dito, ayan, video pa more para may pang-upload. <laughs> So, ang naipon lahat ng anak ko mga mamshi is 1,500 Turkish lira. So, isusulat ko dyan sa screen kung magkano sa pera natin. And then, ayan, nagtitingin-tingin din ako ng damit kasi sabi ni Dudong Turkish, bumili din daw ako ng para sa akin pero wala akong nagustuhan. Kaya wala akong nabili para sa akin. So, ngayon, nandito na kami sa cashier at ayan, magbabayad na kami mga mamshi. At after nito is uuwi na kami. At Ipapakita ko sa inyo mga mamshi ang lahat ng mga pinamili namin. Lahat lang yan isa anak ko, wala akong nabili sa akin kasi wala akong nagustuhan na ano, sabi ko kay Dodong sa ibang store na lang ako magtingin ng damit ko kasi wala talaga akong nagustuhan doon. Tapos ayan mga mamshi, pauwi na kami at ipapakita ko isa-isa sa inyo ang mga pinamili namin na mga damit ng anak ko. So ngayon is nandito na kami sa bahay, o di ba ang bilis. <laughs> At ito yung aming napamili mga mamshi, ayan may t-shirt akong binili and then may terno din na t-shirt and shorts kasi spring season na ngayon, so going to summer na, kaya kailangan na niya ng mga ganitong mga OOTD. Although meron siya, marami siyang mga t-shirt mga mamshi at mga shorts. Ang problema is maliit na sa kanya kasi itong batang to para siyang ano, parang goma na inuunat, ang bilis niyang tumangkad. Purya buyag lang sa Bisaya pa man. And then itong t-shirt na puti mga mamshi, gagamitin niya yan ngayong April 23. Meron silang program sa school. And then bumili na din kami ng medyas at saka yung ano niya, pantalon na gagamitin din niya ngayong 23 na program nila sa school. And then ayan, terno, ayan bumili na kami. Medyo mahal na din siya ngayon mga mamshi, unlike before na yung 2,000 higit mo is madami ka nang mabibili. So, ang nabayaran pala namin lahat mga mamshi is 2,200. So, isulat ko dyan sa screen kung magkano siya sa pera natin. At ang naipon lang ng aking anak is 1,500. Although malaki yan ha. Pero ang napamili namin lahat is 2,000 higit. So, nag-abono si Dodong dyan. <laughs> Pero, 'di ba, happy na din kami kasi, o 'di ba, yung parang napamaskuhan ng anak ko is, ayan, souvenir niya. Pinamili lang din namin ng mga damit niya. Ayan, pantalon, mahal na din, 500 Turkish lira na din. So, thank you, thank you sa lahat ng mga nagbigay ng hediye sa kanya. So, ito lang yung ating vlog for today, mga mamshi. Thank you for watching. İyi bayramlar sa lahat.